Yan. Aba, ang galing. Ang galing naman.
Wow!
Ang galing.
Ang galing!
Yep.
Masarap daw. Masarap.
Talaga?
Papa.
Masarap, Neng. Tagal eh.
Opo, very good.
Ang sarap ng luto ni Ninang.
<laughs> Masarap daw.
Ano po? Ano sabi mo po?
Sarap ng luto ni Ninang.
Masarap ang luto ni Ninang? Wow, thank you, Julliene.
Masarap daw ang luto ni Ninang, ano?
Ang sarap.
Magwa-water ka?
Mag-water ako.
Ito ang water.
Dito ka. Kain, kain, kain.
Ibulga na.
Ang galing naman ni Ining. Madali kang lalaki. Nakain eh. Subo na, Ining.
Ako na.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Ako na.
Dalaga na si Ining.
Pasko na.
Marunong nang magsubo eh.
Malapit na magpasko. Malapit na magpasko.
Malapit na raw itong Pasko.
Opo, malapit na. Ayan oh.
Nakanta.
Oo, nakanta na sila oh.
Yung Pasko. Malapit na tayo magpasko kaya nga nakanta.
Oo. Oo.
Saan tayo magpapasko? Sa Tagaytay? O dito?
Malapit na tayo magpasko.
Sa Tagaytay.
Tagaytay daw.
Kasi namiss ko na sa Tagaytay.
Oh, namiss mo na sa Tagaytay.
Opo naman, tagal nang namimiss daw niya sa Ate Claire, namimiss daw niya ang kanyang kalaro. Namimiss ko na raw Tito Mar. Natatandaan din niya.
Hawakan mo.
Natatandaan din ito. Ito ay, oh, ako. Mga tsara.
Mahabang nagse-celebrate ng Pasko. Oo.
Oh, galing.
Ang galing.
Aba, yan, yan. Sayaw pa. Oh, ikaw, oh. Oo, oo, oo.
Oh, busog.
Makikita na niyan si Sia. Kasi eh ano, mabilis nang lalaki. Magkikita na sila ni Sia. Pupuntahan na nila si Sia, di ba?
Kasi malaki na ako.
Oo, pag nakain.
Oo, kapag malaki ka na, kakain.
Pag nakain.
Kasi malaki na ako, ganito na.
Oo, yung pag malaking malaki ka na.
Tulad ko.
Yan, oo, yung
Si Buboy hindi.
Opo.
Si Buboy. Pupuntahan din natin si Buboy. Sa Laguna si Buboy, sa ano, saan ba nga si Buboy? Si Buboy, saan ba nga si Buboy?